Pag may utos sa amin, doon kami gumagalaw. May asset po kami sa lugar na yon. Tapos kung anong ginagawa ng tao, kung anong oras sila pumupunta sa labas, kung saan sila pumupunta. May mga patong na nakalista sa kanila. Inisa-isa namin simula sa tauhan hanggang sa puno.
Dati po akong security guard. Sa lugar po namin, may kumukuha po ng tao. Yun po, nalulong sa bisyo. Tapos hindi ko na kayang payuan. Yung mga gamit namin, binibenta. Tapos yung magulang ko, inaaway na, pinagmumura. Walang trabaho po. Kaya naisipan ko sumali dyan sa grupo na yan.
Kumusta ho yung buhay nung kasama niyo pa po yung asawa po ninyo?
Okay po yung buhay namin na kahit papaano po nakakaraos pang araw-araw. Napakabait po ng asawa ko. Mapagmahal na asawa, mapagmahal na ama po. Wala po akong masabi sa kanya. Tumawag na lang po sa bahay namin na asawa ko raw po kasama dun sa mga namatay.
Paano ho kayo nakumbinsi na tumanggap ng trabaho na papatay ho ng tao?
May bayad po.
Kailan ho nagsimula? Nag-umpisa ho kayong tumanggap ng trabaho?
2015 po.
Wala pa po si Duterte, no?
Wala pa po. Kanya-kanya kaming lugar. Kung saan yung area na nyo lang, doon na kayo pwede umano, hindi kayo pwede pumunta sa ibang lugar. Nasa 30 kami, mahigit.
Sa 30 po na yon, sa bawat trabaho po, ilan po ang papatay sa isang tao?
Dalawa po. Bukod po yung surveillance, kasi timbre na po pag ano. Nandiyan na po yung tao na dadalhin.
Ilang araw po bago makompleto yung plano hanggang sa pagpatay?
Mga 2 linggo po, may asset po kami sa lugar na yon. Tapos kung anong ginagawa ng tao, kung anong oras sila pumupunta sa labas, kung saan sila pumupunta.
Ilan ho ang napapatay niyo sa isang gabi?
Sa area po namin, isa lang po sa isang gabi.
Paano ho ninyo pinapatay?
Binabaril po.
Pagkatapos po barilin,
Ano po, iiwanan po namin.
magkano ang binabayad po sa inyo?
20,000 po sa isang ulo. Di po kami gumagalaw na maraming madadamay. Kung ano lang yung target namin, siya lang ang ano namin, ang ano lang namin, hanggang chairman lang.
Bakit nga ho ba mga mahihirap yung tinatarget?
Kasi mahirap, madaling patayin. Di kagaya ng mga mayayaman, maraming proteksyon. Pag ikaw nakalista, uunahin mo na yung mga tauhan niya bago yung puno, kung sigurado yung ano.
Kanino po galing yung listahan?
Sa chairman po.
Paano kung sumuko siya, pero nagbago na siya? Papatayin niyo pa rin ba?
Opo.
Ano pong dahilan?
Kahit magbago pa rin po siya, habang tumatagal, pag nawala yung vigilante, babalik pa rin po sa dati, negosyo niya.
Nalaman ko patay na ang asawa ko. Paano yung mga anak niya? Paano kami? Yung po una kong tanong, tapos bakit pinatay? Pwede naman kulong na lang.
Gumigising sa
Mahirap po. Lalo ngayon, nararamdaman po namin talaga na wala. Wala na po talaga siya. Ang hirap po sa araw-araw na wala kaming kasama sa bahay, wala siya. Ang hirap po. Ang hirap po talaga. Lalo po sa akin, may maliit ako, hindi ako makapaghanap buhay. Ang sakit-sakit po sa kalooban. Madami po kami nangungulila ngayon na nangungulila po kami sa mga asawa namin. Una-una na po yung mga anak namin. Napakahirap po. Wala pong katumbas na pera ang buhay ng tao. Wala pong katumbas na kahit ano. Kahit anong bagay po, wala pong katumbas. Mahirap po, marami po kami nangungulila. Mga bata po, mga anak namin. Paano namin palalakihin yung mga anak namin ng walang ama? Ang hirap. Ang hirap po, ang hirap. Tama na po. Tama na po. Huwag po kayong masilaw sa kung ano yung ibibigay na kapalit na para mapatay niyo o maano yung tao. Tama na po. Huwag na po kayong ano. Huwag na po kayong pumatay para lang sa may kapalit na ano. Ang hirap po. Ang hirap po mawala ng mahal sa buhay.
Di na maibabalik, buhay na inyong dinakip. Di na mapapawi ang buhay na walang kapalit.